Wow. Ayun, wow, ayun oh, ganda. Oh, pwede sina Chichi dito. Ayan. Ayan oh, isang magandang buhay mga ka-farmer. Nandito po tayo ngayon sa Camaya Coast. At nako, ayan, bigay natin yung mga information at kung magkano rin po ang property dito at yung mga amenities, yung beach. Ganda, mamaya papasyalan natin yung beach. Pero bago yan, anuhin muna natin. Meron po tayong kausap, ayan oh, na iano natin yung ano po kasi siya, agent siya dito sa Camaya. Ang lugar pong ito ay ano, nasa Mariveles, Bataan. Nasa dulo na po siya ng Mariveles pero napakaganda ng lugar mga ka-farmer. Ayun nga lang, medyo yung mga naghahanap po ng sabihin mo na na property na pwede mong pag-relaxan, na anytime pwede mong puntahan. At ayun, mamaya tatanong din natin yung mga kung magkano po yung lot at gaano kalaki yung property, magkano po yung kasi may mga limit sila, kunyari let's say nakabili ka ng lote, kung magkano po yung minimum na pwede mong ipatayo doon na bahay, no? So ayun. Ganda mga ka-farmer. Sulit na sulit. Kaya lang yun nga, magta-travel po kayo ng konti. At yun nga, advisable syempre mga 2 nights, 3 nights. Talagang pang ano lang, tatakas ka. So ayan, para sa city, takas ka sa city. At yun, makapag-relax ka. Arnel.
Ronel Briones.
Ah, Ronel, ayun.
Ronel Briones.
Ayan, si Sir Ronel Briones, mga ka-farmer, nandito po. Isa siya sa mga sales agent, ano?
Yeah, yes, sir.
Ayun, ang Camaya Coast, mga ka-farmer. Ayan, papakita niya po yung mapa. At ilalagay ko na rin yung phone number niya, FB. Meron ka bang FB, ano?
Yes, sir.
Para at least kung...
Same thing, Ronel Celerio Briones din.
Oh, so ayun, just in case po na mag-inquire kayo, gusto niyo ng property dito, at gusto niyo magkaroon ng beach property na pag bumili pala ng ano doon, access.
Beach property. Yes, sir.
Ayan, ang ganda mga mamaya iikutan po natin yan, papakita ko po yung beach nila. At napakaganda, meron din pong swimming pool.
Yes, infinity dagat, meron tayong inflatable water park.
Na ayun, so ayun. Mamaya yung mga ano, mga i-ano natin yan. Tapos ayun, may mga station pala sila. Wow.
Yes, sir. This is a site development of Station 1.
Nasaan sila ngayon?
Okay, sir.
Nasaan tayo ngayon, tol?
So approximate, sir, sakop tayo, sir, ng commercial area natin, sir, dito. Approximate this the peak dito, sir.
Ayun, na andito. Ah, parang cove pala siya, no?
Yes, sir. Oo. Kung mapapansin mo, yung dagat naman natin is parang malaking swimming pool lang. May kanya-kanyang cove po siya.
Oo nga. Oh, safe na safe pa sa mga bata, walang ano.
So ngayon makikita naman yan, may share mo mamaya yan.
Oo.
So ngayon, from the main gate, so approximate 5 kilometers pa tayo from the commercial area.
Oh. Mabababa siya. Oo.
So ito yung mga property natin. So we have 6 subdivision kasi. Pilangi, Minara Point, Montiara, Biopix. Ito yung mga property natin. Sa ngayon, ang available natin is Minara North. Minara North here and at Biopix. Ito yung mga available natin sa lote. Sa horizontal.
Oo. Ito, nakuha na halos.
Eh, halos ito sold out na yan. So may mga celebrity na tayo na nakatira dyan.
Grabe, ano. Oo, alam ko si Sir Vic Sotto ata nakakuha din dito.
So sila may property dyan, sila Vic Sotto, sila Marian Rivera.
Oo. Oo.
So nag-stay na property owner natin dito is si Miss Pokwang. Si Miss Pokwang yung may property rito.
Ayun. Oo.
So then binili natin to sa kabila, yung golf course area natin. So golf course natin to.
Oh, may golf pa pala.
View ka ng golf course. May property ka rito, may view ka ng golf. Panoramic view mo yung ocean.
Oo.
Then may property ka rito. So at the back is Mariveles Mountain. Mariveles Mountain na siya actually. So Datan-Datangan Golf Course is it means signature from the Malaysian world.
Mm.
So ito yan, 18 holes. Payable as of now is 9 holes. So continuous yung construction natin.
Pero continuous yung ginagawa ngayon, ano? Oo. Nadaanan nga namin. Ayan.
So location niya is bayan ng actually Barangay Bian. Barangay Bian, Mariveles, Bataan siya. So ito yung barangay sakop ng Camaya. So ito na yung dulo ng Mariveles.
Mm.
So yung Station 1.
Ayun, oh.
So we have Station 2 din para sa reference 9.
Oh, galing.
So we have Station 2.
Dahil property, ano?
So from Mariveles, Bagac Mariveles Road, direct ka doon, papunta ka ng property. So ito yung Taman Ridge. Ito yung kinoconstruct namin. Ito yung part ng mga pre-selling natin. So advantage kasi ng Taman Ridge and Station 2, meron po siyang i-build na water theme park mismong halos katabi ng dagat.
Mm. Mm.
So yung seaside niya, ibig sabihin ito po yung magiging commercial area na same as Station 1. So may bibuild din yan, din yung approximate 7 kilometers tayo.
Magkatabi lang to, no?
Sakop na siya ng Bagac.
Ah, okay. Oo.
Actually,
So ito ngayon ang mas marami pang available na.
mas marami pang available na mga lote.
Teka, pwede bang malaman kung magkano per square meter?
Nagre-range tayo ng
<laughs>
from here 13,000, 13, 17.5, 16, sorry, 16.5 as of now.
Oh. Mm.
Then 16. This one is the approximate is nasa 23, Then is 22.
Oh, medyo mas malapit, medyo mas mahal.
Yun, 5. Yes, mas malapit, mas so yes. So, yun yung advantage niya.
Oh.
Same din siya, it's 18 golf course din siya. So, under construction siya as of now. Kaya mas mura siya.
At kung mga interesado kayo, pwede nang kumuha ngayon dahil pamahal pa, no?
Yes, oo.
2011, 2012 na kwento niya sa akin. Magkano pa kasi yung <laughs> ano dito?
Approximate nasa ano pa yon, nasa 5,500 if you pay cash payment, approximate nasa 3,000 3,000 to ayan, as of now, station 1 is nasa 23,000 na siya.
Oo. Oo. Per square. Ngayon, magkano na siya? Grabe. Laki ng tinaas, ano?
So, ganun na ang value niya. So, yung mga less that time na nag-invest,
Mm. Kasi habang nade-develop kasi sigurado nagmamahal, ano?
oo.
Ayun, oh.
Yun yung advantage.
Galing. Tapos, magkano naman yung ano, let's say, pag nakabili ka ng property, syempre meron niyang arrangement sa company kung magkano yung, ang budget mo dapat na ipagawa sa bahay. Let's say, 20 million.
Oo.
<laughs> Hindi naman naabot sa 20 million.
Oo. Actually, ang ano natin, construction natin, approximate high-end subdivision, nagre-range yun ng per square, lumalabas is 28 to 35,000 per square.
Mga magkano yun?
So, nagre-range yan approximate by 180, nagre-range yan ng 5 to 6 M.
Bahay. Oh, okay.
So, ano na yun, high-end subdivision na yung property mo.
Mm.
So, meron kang property sa taas, meron ka ng beach area, may tinatawag ka ng Little Boracay o Bataan. So, actually, yun yung ano niya.
Oo, dito.
So, ang advantage nun, as property owner, husband and wife na sa title, lumalabas ka as immediate family mo, yung mga anak. So, every day, every week, every month pumasok sa Camaya, meron ka free access sa dagat.
Mm.
So, meron kang, pwede kang mag-build ng swimming pool sa property mo, meron ka sariling dagat.
Mm.
Kasi itinuturing mo siyang property mo talaga.
Wow.
On kahit lahat amenities mo, yes.
Oo, yun na yung pinaka ano mo, no? Oo.
Oo. So, may enjoy din actually. As of now, may enjoy naman. Dahil part ng marketing natin, meron pa tayong mga access. Pero once na na-develop si Camaya exclusively, lalabas siya para sa mga property owner, friend ng property owner, relatives ng property owner si Camaya.
Oo.
So ngayon kasi marami tayong mga binibuild pa, like yung ano natin, very accessible pala din si Camaya kasi pwede tayo ng by land, pwede tayo ng by sea.
Mm. O yun nga, nakwento niya. Yung by sea galing Pasay, kararating lang po ng ferry.
Yes, from yes, so approximate 90 minutes.
Ilang oras kasi, ilang 90 minutes lang, oh. Para ka lang pumunta ng isla.
90 minutes siya. So, para ka lang umikot. Yes, sir.
<laughs> Lapit lang, ano.
<laughs> Yan yung advantage niya. Then, yung binibuild natin ngayon yung airport, yung premium airport development natin.
Oh.
So, yung magiging concept niya, from Camaya, pwede ka mag-travel ng Boracay, pwede ka mag-travel ng Palawan.
Ah. Oh.
Kasi actually, si Camaya, may binili na siyang property sa Coron, at saka meron na siyang binili sa Camaya, sa Boracay.
Oh.
So, yun yung mga ano natin, advantage natin, na yung mga property owner natin, tsaka mga friends nila, kung gusto pumunta ng Coron o Boracay, dito naman gagaling.
Wow.
So, meron na tayong airport, meron na tayong bibiling plane natin. Yun yung advantage niya. So ngayon, meron na tayong barko na itatravel na approximate.
Oo, dalawa na po ang dumaong ngayon. <laughs> Kita ko nga, dalawa. Galing, ha.
Tapos, from ano, ang by land naman, dadaan ka ng Bagac, Bataan, ano?
Meron tayong access naman, pwede naman tayo from SBMA, meron tayong pwede ng Morong, from Morong, then Bagac, lalabas na ng Camaya 2, then after Camaya 2, Camaya 1 na.
Oo, SBMA. Tsaka ang maganda yung kalsada, bago.
Ngayon, pagka galing ka ng NLEX, San Fernando, babaybayin mo lang yung from San Fernando, baybayin mo lang yung 7 o 8 bayan ng Bataan, Dinalupihan, Orani, Samal, yes, Samal, tapos din ng Abucay, Balanga, Limay, Mariveles, Morong.
Pwede kang mag-SCTEX kung ano mo, labas ka ng Dinalupihan, oo.
Yes, so, yes. Dinalupihan exit, yes. So, yun yung advantage niya.
Mm.
Kaya very accessible si Camaya. So, just in case makita niyo yung vlog, don't hesitate to ano, pwede ko po kayong i-tour para po may knowledge kayo sa Camaya about property.
Opo. Ayan, actually pababa po kami dito, galing doon sa main gate kasi medyo ilang kilometers pa kasi?
So, approximate 4 to 5 kilometers pa tayo.
Oo. So pagka tinitingnan ko, pagka nabuo ito, kako napaka parang malaking community ano na ano.
Yes, so
Tapos yun nga, kung gusto mong lumayo ng Manila, <laughs> mag-relax dito ng 3 araw o isang linggo, eh
sa traffic sa syudad, pwede ka dito sa Camaya. So, kasi meron naman tayong mga nire-rent dito, meron tayong mga hotels, meron, yes, so pwede.
pwede din mag-boating, fishing, pwede rin ano.
Oh.
Oo.
Marami sila dyan.
Oo.
Actually, may mga property owner tayo dyan.
Na mahilig mag-fishing.
Permit lang sa guard, pwede na kayo, once na nahuli nyo, may bahay kayo dyan, pwede nyo iluto, pwede nyo pong ipaluto, magbabayad lang ng corkage.
Oo. Oo, galing.
Ganun lang siya.
Oo, galing ano.
Ganun lang ang buhay si Camaya.
Ah, galing. Oo. Bali ilang taon na to, tol?
So, approximate na to, 2011, 2012, almost mga going 10?
Ah, pala going 10.
Going 10.
Tapos dito daw po nasa almost 80% na ang nabili na.
Nabili na property.
Ayan. Galing ah. Tapos yung swimming pool niya, malapit lang dito ano? Andyan lang. Tama ba?
Meron tayo sa taas, meron tayo sa taas.
Oo.
Actually, ito yung magiging, ito yung Station 1.
Ito yung mapa eh. Laki ng mapa eh. <laughs> Ito, ilang hektarya kasi ito? 700?
700 hectares si Camaya, si Camaya 1.
Oo, 700 hectares.
Kaya lang advantage lang, 70% lang naman yung i-build natin. So yung 30% is ecotourism siya.
Oo.
So ibig sabihin, kung along the tawag dito, along the bundok yung na-build mo property, view mo yung greenery, may view ka ng panoramic at saka back mo rin.
Mm. Oo.
Then yung sa left side or right side mo, meron kang golf course na view. Yun yung
Tapos mayroon na din pala silang hotels dito na operation na, nag-ooperate na, no?
meron na. Operation na, yes.
Oo. Ayan. So gusto mag-visit dito, mag-stay, mayroon namang hotel. Oo.
Yes, meron tayong hotel. Meron actually the two hotels naman tayo. Isang Camaya Sands, tsaka yung Aquafun Sands Hotel.
Hmm.
Yun naman yung advantage.
Pang retirement, ano, kung gusto mo talagang tahimik na buhay na malapit sa beach.
Oh, investment, retirement place, ayun yung ano, ayun yung advantage.
<laughs> Ayos. Ayan, ito yung mapa nila.
Ito yung main road, bababa ka. Actually, medyo talagang dire-diretso lang ang nakalagay. Sabi ko, parang ang layo ah.
Oo.
<laughs>
Kasi for the meantime, habang kinoconstruct natin yung property, nakikidaan tayo sa mga property pa.
Oo, oo.
So hindi tulad pag once na na-build na siya, ginagawa siya, diretso na lang yan from the commercial area.
Nakikita ko nga may mga ginagawa na bahay eh.
Dito na, iikot na siya sa side doon.
Ay, oo. Tapos parang may ginagawa pa yatang, may plano pa ditong gawing parang maliit na shopping mall ba? Parang ganon.
Ay, meron tayo sa front ng parking area, yun yung B-Mall Hotel.
Oo.
Sabi ko na napansin mo kanina.
Oo, ayun. Oo. Halos pala kinukumpleto. So parang ang mangyayari, o gusto nilang lahat ng kailangan, baka magkaroon na rin ng palengke sigurado na yung grocery na, no?
One stop shop na lang talaga lalabas.
Parang gano'n, ano? O, ayun. Camaya Coast. Galing. O yan, pasyal na tayo para makita na rin na natin yung kung anong makikita sa dagat at sa pool. Ayun, liparan, malakas ang hangin. Wow, mga ka-farmer. Ayan, oh, meron pala ditong Giordano Pancake House. Meron ding, ayan, oh, bar. Ito pala yung ano, sandbar. Ang dami na pong tao kasi dalawang ferry na. Ayun, pangatlo na pala. Tatlong ferry na yung dumating. Mamaya ikutan natin yung beach. So, di nyo na kailangan mag-isip pa ng babaunin. Na andito may mga pagkain, kakainan. Oo, ayan. Dito na rin kami magla-lunch. Tapos, ayan oh, ayan, pwede mag-order. Wow, magaling ah. Ha? Menu. Ayan. Dito, sa lugar na to, naalala ko yung Grand Turk. <laughs> Parang, ayan yung hotel nila, mga farmer. So, parang, alam nyo yung, nagtatrabaho pa po ako sa barko. So, ayun, mga pinupuntahan namin na island. Ano pa ba? Yung Serena Cay. Ayan, ganito. Parang ganito yung setup ba? Silipin natin yung beach. Ayun, ito 1,500. Ay, hindi naman po ganun kamahal ha. Same din lang naman ng mga nasa ano sa ito, tingnan nyo oh. Oh. Per day. Yan, tapos may kayak, ayan. Silipin natin. Medyo mainit na, pero titiisin natin yan.
Mamaya yung pool naman, ikutan natin. Maganda rin yung pool nila. Ayun. Ganda ng beach nila ha. Oh, very calm. Tahimik na tahimik. Yan. Wow. Ayun yung magpinsan. Wow. Ano, pinong-pino po yung sand. Tapos may barbecue grill sila. May nakita pa akong yellow cab pizza. Ano pa ba? Ayan, marami pong makakainan. Tapos mamaya pakita natin. Yan, dito na tayo. Pakita natin yung prices po nung ano. May Dencios pala. Ayan. Pwede kayo mag-order. Andun kanina yung may ano, pwede ka mag-order doon ng food. Dito, ano bang meron dito? Ayan, pwede tayong sumilip dito. Silip tayo. Ano bang meron? Coffee shop? Ah, okay. Ito ata yung may mga balak bumili. <laughs> May orientation. Ayan. Or baka yung mga agents. Ito. Barbecue grill. Yan. Barbecue and grill pala. <laughs>
Tingnan natin yung pool. Ayun sila.
Tapos dito parang may masarap dito ah. Ayun oh, pasta, pizza.
Ayan ba? Si Chichi Mara.
Ayan, nandito naman tayo sa pool area. Pero meron pa bebeng ano ah. Yung may mga slide-slide ano.
Ayun, gustong puntahan nila ano.
Oh, pwede ba tayo doon?
Mm.
Ang galing ah. Ito, pambata. Pwede si Chichi dito.
Shower kayo. Wanna go upstairs, diba? Let's go upstairs. Come on, we're gonna go upstairs.
Mark. Wow, yun oh, ganda. Ayun oh, nandito naman tayo sa Aqua Fun Park. Ayun mga farmer, napakaganda ng view pagka ikaw ay naandito facing the sea. Ayun. Mamaya iikutan natin. Ang ganda. Oh. Mga bata mag-i-enjoy dito. At yung ferry pala from Manila, mabilis lang po, mag-book kayo sa ano, naka-promo. 399 back and forth na. So ayun oh, ganun po ka mura yung promo nila ngayon. 90 minutes lang. So ayun pala yung slide. Oh. Nakatakot ah. Uy, ang ganda. Tapos silipin natin. Ayan, tingnan natin yung view doon sa kabila. Ang ganda naman. Aquafun. So bale from the beach ay sasakay ka ng shuttle. Parang ano, yung L3. Yeah, hatid kayo dito. Medyo hindi naman ganun kalayo. Pero hindi pwedeng lakarin. Ayun oh. Pataas kasi. Dami pa pong dinedevelop dito. Ayan oh. Kita niyo po yung mga ginagawa nila. Continuous. Bali ayun, nandoon po yung beach. Baba. Ah, ang ganda oh. Operational na ba to? Tapos may slide dito. Galing. Oh, pwede sina Chichi dito. Ayan. Uwian na mga ka-farmer. Ayan, uwi na tayo. <laughs> Enjoy naman yung mga bata. Ah, ganda ng ano nila. Yung parang water park nila.
O ayan, hanggang dito na lang po. At least nakapagbigay tayo ng idea, no, sa mga interesado sa Camaya Cove, ano ba to, yung mga properties. Ayun, ay paliwanag natin. So ayan, marami pong salamat. Magandang buhay.